Sa loob ng libu-libong taon, ang ating mga ninuno ay nabuhay kasama ang kalikasan. Sinusunod ang mga bituin, ang agos ng hangin at ang galaw ng mga hayop. Ngunit sa likod ng kanilang simpleng pamumuhay, may mga ritwal silang bumabalot sa misteryo at hiwaga. Ito ang mga sinaunang ritwal ng Pilipinas. Mayaman at masigla ang kasaysayan ng pagriritual sa Pilipinas. Sa kultura at kamalayang Pilipino, ang mga ritwal at ang mga mismong pagriritual ay bumabalot at sumasabay sa iba't ibang antas ng buhay at pagpapakahulugan. Ang ritwal ay nakatanim sa pagkatao ng mga Pilipino bilang isang mahalagang diwa at binhi ng ating pagkakakilanlan. Tulad ng nabanggit ni Reynaldo Ileto sa Passion and Revolution noong nineteen eighty-nine, maging ang mga kasapi ng Katipunan ay dumaan sa mga ritwal na may kasamang panalangin at pag-akyat sa Bundok Banahaw. Sa ganitong paraan, ang ritwal bilang paksa at diskurso sa kultura at lipunan ay nagsisilbing patunay at patuloy na paglalagay ng halaga nito sa larangan ng araling Pilipino. Alam nyo ba na bago pa dumating ang mga Kastila, mayroon ng espiritual na leader ang ating mga ninuno? Sila ang tinatawag na babaylan. Ang mga babaylan ay hindi lamang tagapamagitan sa mga Diyos at tao. Sila rin ang manggagamot, tagapayo at minsan ang pinuno ng tribo. Isa sa pinakakilalang ritwal ay ang pag-aanito, ang pag-alay ng pagkain, alak o hayop sa mga espiritu para humingi ng magandang ani, pagalingin ng may sakit o iwasan ang sakuna. Kung nabubuhay ka noong panahon ng ating mga ninuno, ano ang iaalay mo sa anito? Kung anong maisip mo, lagay mo sa comments para malaman din namin. Bukod sa pag-aanito, kilala rin ang pangangasiwa sa mga espiritu ng kalikasan. Naniniwala sila na ang mga bundok, ilog at punong kahoy ay may mga bantay na espiritu. Bago pumasok sa gubat, maghuhulog sila ng barya o pagkain bilang paumanhin sa mga tagapangalaga. Hanggang ngayon, may mga komunidad sa Cordillera at Mindanao na nagpapatuloy ng ganitong tradisyon. Buhay pa rin ang respeto sa kalikasan at mga espiritu. Ang hipnotismo naman ay isa rin sa mga makapangyarihang kasangkapang ginagamit ng iba't ibang kultura sa buong mundo. Sa sinaunang Pilipinas, malalim ang ugat nito sa mga tradisyonal na paniniwala at gawain ng mga Pilipino. Noon pa man, kilala na ang mga katutubong manggagamot o mga babaylan sa kanilang galing magpatahimik ng isipan at katawan ng kanilang mga pasyente gamit ang mga ritual, awitin at pagninilay. Ang kanilang kaalaman ay hindi lang para sa pisikal na kalusugan, kundi pati sa espiritual na aspeto ng tao. Ginagamit nila ang hipnotismo para mapanatili ang balanse ng katawan at kaluluwa. Noong unang panahon, inilalarawan ng paghipnotismo bilang paraan ng pagsasamang espiritu na nag-uugnay sa tao, kalikasan at mga ninuno. Ang mga ritwal ng pagpapagaling, madalas gumagawa ang mga babaylan ng mga seremonyang may halong hipnotismo para maabot ang estado ng isipan na mas malalim at konektado sa pasyente. Sa ganitong paraan, naging mahalagang parte ng kanilang pananampalataya at tradisyon ang hipnotismo. Sa Visayas, may tinatawag na mag-anito na sinasabayan ng sayaw at awit. May mga mga awit na tinatawag na babaylanon na umaawit ng mga sinaunang epiko. Kapag pinakinggan mo ito, para kang bumalik sa nakaraan. At alam mo ba, ngayon sa mga pag-aaral, ang mga ganitong ritwal ang nagpapatatag ng komunidad noon. Sama-sama silang nag-aalay, nagsasaya at lumalaban sa hirap ng buhay. Ngunit sa pagdating ng kolonisasyon, maraming ritwal ang ipinagbawal at nawala sa kabutihang palad. May mga gumagawa ng paraan upang buhayin ito. Halimbawa, sa mga cultural festivals ngayon, makikita mo ang pagsayaw, pag-awit at pagdadasal na parang orihinal na ritwal. Kung gusto mong mas maramdaman ang koneksyon sa ating mga ninuno, bisitahin ang ating cultural village o makilahok sa mga community ritual reenactment. Huwag kalimutan ang ating kultura. Kung hindi aalagaan, mawawala sa hangin. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang ritual na dapat nating ipreserba at ipasa sa susunod na henerasyon? Ikwento mo sa comments. Gusto naming marinig ang iyong opinion. At kung nagustuhan mo ang paglalakbay sa ating kasaysayan ngayon, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mo na mahilig sa ating kultura at kasaysayan. Hanggang sa susunod na pag-usisa, ito ang iyong katuklas, nagbabalik tanaw sa mga lihim ng ating mga ninuno.